Idol, ang galing niyo mag-asawa gumawa ng music at ang ganda ng boses mo. Kailan mo nalaman na maganda boses mo? Actually, nalaman ko na lang ng asawa ko na si Sarina. Kasi nung bata ako, pinag-voice lessons ako dati, dun sa station ko dati. Sinabihan ako ng teacher na tone deaf, wala raw akong pag-asang kumanta. And then may mga kagrupo ako dati, pag kumakanta kami, lagi nila ako pinagtatawanan. So mababa yung tingin ko sa sarili ko. Pero wala sa kanila marunong mag-rap. Ako yung talaga talent ko. So nag-rap ako. And then itong recently, mag-asawa na kami. May mga kanta, nag-isip kami, sino kakanta? Tapos trinay ko kantahin, tapos mataas pala falsetto ko, tapos maganda. I mean, okay naman yung voice ko, singing voice ko. So binigyan ako confidence ni wifey. So, ang moral of the story, kayo nanonood nito, kailangan makinig tayo sa tamang tao. Kasi kahit na may talent tayo, pag siniraan tayo ng tao na akala natin, eh, siya na yung professional, siya na yung tamang advice, tas hindi pala, sayang lang yung talent natin, na nagiging hidden lang siya. So mag-ingat tayo na papakinggan natin. Tama kayo, mali kami? Do what works for you. Alam nyo ba, nung naglabas ako ng first album kong Amir of Rap, nanalo akong New Artist of the Year sa Aliw Awards. At may friend ako na singer, tas kinailangan niya ng rapper para dun sa contest na sasalihan ng sister niya. Sinali niya ako, nanalo kami third place. Tapos, tinalo namin yung teacher na nagsabing tone deaf ako. At yung mga kasamahan ko na hindi marunong kumanta na nalalait sa akin, lahat nganga. So, if you don't know, now you know. So, believe in yourself. Kanya-kanya tayong time. Darating yan sa tamang panahon. Kumbaga, example dyan sa 10 magaling, isa lang yung tinadhana o siswertehin na mabibigyan ng chance, kaya kailangan lagi tayong ready.